Ako po, kapag sinabing business money, kahit na ano pang mangyari, maaksidente man ako, sana wag naman, hindi ko ilalabas yung pera ng business. Kung wala man akong pera ngayon, ang gagawin ko, mangungutang ako para sa aking health, pangbayad ng ospital. Pero para sabihin mo na itong pera na nasa negosyo, ilalabas ko, gagamitin ko, ano sa tingin ninyo mangyayari sa negosyo na yun? Naka-experience na ba kayo ng ganyan? Ang pera sa negosyo na ilalabas pang personal? Taas ang kamay? Taas ang kamay kung sino yung talagang guilty. Kailangan maging honest kayo, ha? Basahin nyo ngayon nasa likod ko. Ayan, be real, transform. Ako, nag-a-advocate po ako na magpakatotoo tayo. Bilang isang negosyante, kailangan totoo ka. Aminin mo yung weaknesses mo. Aminin mo rin yung mga strengths mo. So, isa sa weakness ng Pilipinong negosyante ay ang pera sa negosyo, kapag hindi na matiis ang mahal sa buhay, inilalabas ba? Yes or no? Yes na yes. Minsan, napagsasabihan ka pa, kulang pa daw. Tama ba? Sino may mga hugot dito? Taas ang kamay. Ay, konti lang yung may hugot, pero nanunuro si ma'am, oh. <laughs> Okay. So, yun po ang tip number one ko. Kahit anong mangyari, kapag sinabing negosyo, negosyo ko to, mangungutang na lang ako kung may pangangailangan tayo, pagtulungan nating bayaran yan, pero wag na wag ninyong hahayaan yung negosyo nyong lumubog. Dahil alam ko,